Yung kasing ganda at kamukha mo si Maring M J Lastimosa pero ang buhok mo ay parang sinabugan ng Granada. Ay naku day, ayaw ng universe ng ganyan. Charot. Pwera biro lang talaga mga sis, napakamot ulo talaga ako dito sa buhok ng ating client for today's video mga sis. Itong buhok ng ating client is super buhaghag na medyo may pagka-curly, super dry and damaged dahil meron itong highlights and previously rebonded at pinatungan rin niya ng dark brown hair color. For sure, kakapa-kapa na naman tayo ngayon dahil nga itong buhok niya is merong highlights at pinatungan ng dark brown at hindi ko na maaninag kung nasaan na yon. Charot. So after nga ma-analyze ko yung buhok ng aming client ay nag-start na ako dito mag-apply ng rebonding cream number one. At hoping and praying na lang din ako dito dahil nga itong buhok ng ating client ay hindi ko maintindihan. Alam nyo naman mga sis, isa ito sa mga struggle talagang gawin na i-reband yung buhok na merong highlights tapos pinatungan ng dark brown at yung tipong hindi mo na makita kung nasaan na yung mga highlights. So isip-isip ko na lang talaga kung ano ang magiging kahihinatnan nitong aking nire-reband. Charot lang. Uy, joke lang yun mga sis ha. Syempre naman talaga iniingatan ko at ina-analyze ko talaga ng maigi yung aking nire-reband para ma-make sure lang talaga na hindi masira itong buhok na ating nire-reband. So ayan na nga mga sis, after kong mailapat ang rebonding cream one sa buhok ng ating kliyente ay talagang lumitaw na yung kanyang mga highlights. At laking pasalamat ko na lang din at meron tayong hair refresh treatment na panghalo sa ating pang-reband or yung tinatawag natin na bonding agent ang siyang nakatulong para lang talaga masigurado na hindi magputol-putol at masunog yung mga buhok, lalong-lalo na yung mga parts na merong highlights. And after ma-process ng rebonding cream one, yung buhok ng ating client ay pinagbanlaw na natin siya, then bino dry. So ito na yung result ng ating client's hair. After naman mapatuyo yan mga sis, ay nag-iron kami ng kanyang buhok at ito na yung naging resulta. So kung mapapansin nyo, lumitaw na dyan talaga yung kanyang mga highlights or highlighted hair. And after hair ironing process mga sis, ay sinunod namin i-apply ang kanyang neutralizing cream. At gusto kasi ng ating client na ipa-dark pa ito masyado para mawala na sa paningin niya yung kanyang mga highlights. So ang ginawa namin, minix namin yung medium brown sa neutralizing cream. Bali pinagsabay na namin, saka namin siya in-apply sa buhok ng aming client. And after ma-process, ang neutralizing cream na merong mix na hair color ay binanlawan namin. Then sinunod namin in-apply yung kanyang cysteine treatment. So ibababad lang muna ito, then ipa-process. Afterwards ay papabanlawan naman natin siya ulit. At pagkatapos mabanlawan ang cysteine treatment ay nag-apply ulit kami ng panibagong treatment na naman, which is the keratin treatment. O diba, walang kamatayang at katapusang treatment. So ipaprocess lang ito natin mga sis. Afterwards, ibo-blow dry, then papadaanan natin ng pang last ironing. Then, voila! Ito na yung final result sa ginawa nating rebond plus color and cysteine and keratin treatment kay Kumaring M J Lastimosa. O, diba? Napakakinang, at dahil dyan, pasok ka na sa top five sa Miss Universe. Charot. <laughs> Ang dami kong sinasabi. O, diba? Napakaplakado ng kanyang result mga sis. So, tingnan naman natin yung kanyang after wash result na sinend sa atin ng ating client na nanggaling pa sa Valenzuela City para ipaayos itong buhok niyang hindi maintindihan. So, ayan yung ating client sa feedback mga sis. Talagang kinikilig ako sa ating uh, client sa feedback. So, basahin nyo na lang dahil medyo mahaba-haba yan. So, ito nga yung buhok niya after niyang mabanlawan. So, kung makikita nyo naman, talagang halos walang pinagbago kahit napaliguan na yung hair niya. Still straight, shiny, bouncy, at talagang nabuhay ang buhok niya mga sis. At talaga namang hindi magpapatalo si Maring M J Lastimosa at meron siyang pa-front feedback ng kanyang hair. So kung mapapansin natin, straight talaga at napaka-bouncy. So hanggang dyan na lang po ang video ito mga sis dahil marami na akong sinasabi. Maraming maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan i-like, share, and follow our page Chading for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always mga sis. Love until our next video. Bye! Ay, wait lang mga sis, pakinggan natin yung ating client's feedback.
Still maganda pa din.